Hey, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Ang topic natin nung nakaraan ay tungkol sa madali, simple at madaling pag-aalaga ng native chicken, no? At yung mga hindi pa nakakapanood, sana mapanood nyo yun. Ngayon naman, ang topic natin ay kung bakit magandang i-crossbreed ang mga native chicken dyan sa RIR. Alam nyo, nung una, inisip ko na i-crossbreed ko lang yung mga manok ko, yung mga native hen ko doon sa RIR na rooster para ma-improve ang katawan nila, para madali silang lumaki. At nangyari nga, no? Ito yung mga iniwan ko. Siyempre, mga iba-ibang batch na yung mga yun, ano? Pero ito yung mga iniwan ko doon sa isang batch lang yan. Yan. Yung ibang batch kasi hindi ako nag-iiwan. Out, out, out lahat. So, nakita ko na mabilis lumaki talaga. At kahit yung isang ano ko doon, yung isang batch ko dyan na last na lahi ng RIR na tandang ko at saka yung native hen ko na native, malalaki sila, mabilis silang lumaki at bumigat. At saka tingnan nyo ang katawan ng mga na-produce nila, di ba? Parang mga RIR ang katawan, pati kulay nila. Dominant yung kulay ng RIR. Kasi ang nanay nila, yan oh. Ito ang nanay nila. Although may lahi din kasing RIR yan sa ninuno, pero talagang dominant yung RIR. Pag ito naman, ang katawan niya talaga, mukhang RIR pati lakad niya. Pero alam nyo, hindi lang yung katawan ang na-improve. Pati yung itlog nila. Kasi mula nung unang araw na nangitlog itong mga ito, na hanggang ngayon na nangingitlog pa sila, yung kulay ng itlog nila parang RIR talaga. At yung size, malalaki. Kung titingnan mo itong mga itlog na nandito ngayon sa tray, malalaman mo ba ang itlog ng native at saka RIR ngayon dyan? Hindi, di ba? Kasi halos, halos pareho sila ng kulay, ng shape, at saka size. Tingnan nyo, ito, mga itlog ng itlog ng RIR talaga to. Ito. Di ba? Malalaki na. Ito naman, Itlog ng mga crossbreed na native chicken, yung mga crossbreed ng RIR at saka native chicken. So, mahahalata mo ba dyan kung alin yung itlog ng RIR dyan at saka native chicken, di ba? Unless na ikaw yung nangolekta ng itlog, siyempre alam mo. Pero ito, itlog naman ng ano to, Australorp. Ito yung itatry kong ano, nag-iipon ako ng itlog nito para palimliman kasi pinakross ko dun sa ano, yung Australorp at saka yung native na tandang ko dun, yung native hulo. Pero yung hindi ko ina-expect na result ng itlog, ng yung size, yung shape, yung color. Ang iniisip ko, itlog pa rin ng native ang lalabas. Kasi yung dating itlog ng mga yan, medyo mas maliliit kasi dito, yung itlog ng native. At saka hindi ganito ang kulay. Medyo mas maputla, yung off-white ba na ano, yung talagang makikita mo na native. Merong mang medyo malaki, hindi aabot dito sa size ng RIR. Pero ngayon, ito, first time nilang mangitlog tong mga crossbreed na native ko. <laughs> Medyo ano, magkakasize sila dun sa itlog ng mga, yung mga bata ko pa rin kasing mga ano yon, mga layer ng RIR ito dahil dinispose ko yung mga old dahil nung bumagyo ang Nika, tumigil sila ng ano, November yung Nika yata, di ba? So tumigil sila ng almost a month na. So sabi ko, ano, na-stress sila. Ngayon, ayoko naman napakain ako ng pakain ng napakatagal na walang production. So inano ko agad, in-out ko. At yung mga bago na, yung mga napalaki ko na rin, na nahintay-hintay ko na namang itlog, nangitlog nung December. So, January, February, March, mag-ano na, 3 months na silang nangingitlog. So, ano na, medyo palaki na yung itlog nila. Minsan nakakapaglabas sila ng, ano, ng large sizes. So, yung size nito at saka size ng itlog ng native, kung hindi ikaw ang nangolekta, hindi mo alam kung alin dyan <laughs> yung itlog ng RIR at saka native. So, yun ang ikinaganda ngayon ng pagkro-crossbreed ng RIR at native chicken dahil hindi lang yung katawan nila ang nai-improve, pero pati rin yung itlog nila. At saka hanggang ngayon, nakailang itlog na yung ano, yung crossbreed ng, yun yung mga product ng crossbreeding, ano. Nakailang itlog na yung isang inahin doon. Kaya nga pinalimliman ko yung itlog niyang ano, 8 pieces doon sa inahin na isa. Kasi hindi na tumitigil. E di siguro meron na siyang ano, 20 na naitlog. <laughs> Di tumitigil talaga. Hanggang ngayon hindi pa naglilimlim. Kaya hinahayaan ko lang, kinukolekta ko lang yung itlog. So, ito yung itlog ng ano, yung ipinakita kong ang katawan niya eh parang ano talaga, RIR talaga, napakalaki. Kung hindi ka marunong tumingin dun sa balahibo, aakalain mong RIR siya. Pero tiningnan ko yung balahibo niya nung ano, sabi ko parang ang RIR. So binuklat ko yung ano niya, yung balahibo niya. Hindi siya RIR. Ano siya talaga, crossbreed talaga siya ng <laughs> native at saka RIR. At so, yun ang ano, yun ang maganda. Sa kaya kung meron kayong ano, meron kayong balak na i-improve yung katawan ng mga manok nyo, maganda yung ano, mag-crossbreed kayo ng RIR kung meron kayong RIR, tapos yung native chicken. Kasi mabilis silang ano, lumaki. 2.5 months lang na-out na yung mga ano ko doon, yung mga kiti ko na-out. Tapos nag-iiwan ako ng ano, nag-iiwan ako ng pinapaitlog ko. Gagawin kong breeder or ano lang, kinukolekta ko lang yung itlog para sila yung magsustento doon sa pagkain nila lahat. Oh, kasi sila ang ano, sila ang iitlog. Oh, pag hindi mo naman uulamin yung ano, hindi mo naman uulamin yung itlog nila kasi hindi naman pwedeng mag-ulam ka na mag-ulam ng araw-araw na itlog, di ba? Kung ilan yung nakokolekta, o araw-araw, di ano na yun, nakakasawa din kung araw-araw na itlog. So, ang tendency nun ay ibebenta mo para may pambili ka ng ano, may pambili ka ng feeds mo ulit. Ganon. So, backyard, sa backyard ha, siyempre, sa backyard, yun. So, kasi ang ina-afteran lang naman ng mga backyard farmers karamihan ay may libreng ulam, ganyan. Tapos magbebenta rin para lang mapaikot, para lang may pambili ulit ng feeds, mga ganon. So, ay mga libre lang na mga libreng karne, pag magdi-dispose ka eh, mag-iiwan ka ng uulamin ninyo na isa, dalawa. At saka alam nyo, kahit na mga crossbreed ito, no, sabi nila, ano, matabang daw. Baka naman matabang ang karne, sabi nila. Pero hindi. Native na native pa rin ang lasa ng karne nito. Pagka, lalo na yung tinola, ang sarap-sarap. Ang karne ng mga ito, parang ano pa rin, native na native talaga. Malinamnam pa rin. Ang summary ay magandang mag-crossbreed ang RIR at saka native chicken. So, kung balak nyo mag-crossbreed, yun ang gawin niyo. Mae-enjoy nyo dahil pagka araw-araw makikita nyo ang itlog, malalaki. Tapos, pag nag-alaga kayo ng mga kiti, napakabilis lumaki. Hindi kagaya ng yung talagang natural, <laughs> yung mga totoong native chicken na kailan mo pa mahihintay na lumaki, di ba? Pag crossbreed kasi, napakabilis. So, yun na muna. Ito lang muna. At sana, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, salamat sa inyong lahat na mga dati kong mga subscriber na pabalik-balik, yung mga bago, yung mga bagong viewer, mga bagong nag-subscribe, yung mga sharer, thank you. At saka yung mga nagko-comment, nagtatanong, thank you rin. So hanggang dito na lang, no? Sana pagpalain tayong lahat.